So, hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ayan, so guys, finally nakabili na po ako ng aking uh, so itong ginagamit ko ngayon guys ay D J I Osmo Pocket three. Ayan, ayan siya. So, gumagalaw siya sa guys sa galaw. Gumaganon, sumusunod sa galaw mo. Ay, feeling, feeling singer. So anyway guys, may ano ako dito. Anong tawag dito? Ayan, hindi na siya natatanggal. So, hi! <laughs> So, ito siya guys ay mic. Ito yung microphone na regalo ng aking asawa sa birthday ko. Kasi today is my birthday and then uh, ito kasi yung ano ko, pangarap ko na magkaroon din ng ano, uh, microphone. Di ko alam guys kung nag-work na siya. Ayan. So, may light. Ewan ko kung automatic ano na to siya. Automatic. Automatic ano siya ba? Uh, anong tawag nito? Tanggalin ko nga tong ano. May ano na siya dito guys. Oh, may magnet. Kasama tong magnet guys. Ayan. So, napapalo kasi yung ano ko. So, ito siya. So, tanggalin ko lang tong magnet. Hindi talaga siya matanggal guys. Hindi siya matanggal yung magnet. So, ayan. So, hindi ko alam. I'm not sure kung paano to siya gamitin. Kung automatic ba itong nag-connect sa aking Osmo Pocket three, itong uh, D J I Mic two. Ito yung D J I Mic two guys. So, hindi ko alam kung nag ano na to siya, nag-connect na ba to dito sa ano, sa aking ano, sa aking D J I. Hindi ko alam. Hindi ko din siya maano guys, hindi ko maano kung nag-connect na ba siya or wala. So, ayun. So, ilagay ko lang siya sa aking, ano, isuksok ko lang siya dito. Ayan, pag ganun. So, ganun na tayo yung ano natin. Ganyan siya, oh. Ibaba natin yung D J I. Bakit ayaw mong bumaba? So, tayo tayo. Ah, ayan, makita, makita na siya. So, ayan siya, guys. So, kararating lang nito. Tapos, may ano naman siya dito, guys. May manual naman siya, guys. Pero, tamad akong gamitin. Tamad akong basahin kung paano to siya gagamitin. Itong mic na to, kung pag nabibidyo ako, automatic ba itong ano, automatic ba itong ah, uh, anong tawag nito? Automatic ba ito siya? So, ang binigay sa akin ng asawa ko ay binilhan niya ako ng mic. Kasama na to. Tapos, bumili din yung asawa ko ng uh, anong tawag nito guys? Kukunin ko lang yung ano. Ano ba siya tatanggalin? Uy, hindi siya matanggal. Hindi siya matanggal yung ano. Ay, may binili din ako guys. May binili ako na ano ba? Um, may binili ako na lens sa aking D J I Osmo Pocket three. Tapos, hindi ko siya maano guys. Hindi ko siya matanggal. Mamaya ko na lang siya tatanggalin. So, anyway.
Na ano talaga ko guys kung nag-work ba tong ano to, nag-work ba tong mic na to, or automatic ba to siya guys na nagkukunik once na nag-video-video ka sa D J I Osmo Pocket three mo, tapos pag nag-light na to siya ng blue, blue, iwan ko kung automatic ano siya, automatic nag-connect sa camera. Ayan. So anyway guys, ipakita ko lang yung ano. So ito yung binili ng asawa ko. Ito siya. Microphone. Ito lang siya oh. Ito. Ayan. For D J I Mic two wireless sa halagang two hundred sixty-seven point one three dollars. Ayan siya. Ito lang siya guys. Hindi to. Hindi kasali ito siya. Or hindi ito. Ito siya oh. Kasi ito lang yung laman sa box. Ito, ayun siya oh. Oh, diba? So nasa two hundred sixty-seven point one three dollars siya guys. So medyo mahal siya kasi itong uh, D J I combo na binili sa akin ng aking Diyosawa ay combo siya guys, pero hindi kasali yung mic. Kasi yung halag, yung presyo ng aking GoPro na binili sa aking asawa ay six hundred six hundred sixty-nine or six hundred ninety-nine dollars or six hundred sixty-nine ba yun? Tapos hindi kasali itong mic. Kasi pag kasama, kasama yung mic guys, mahal siya na combo. Nasa seven ninety-nine. six ninety-nine pala yung aking ano, D J I. So mahal siya guys. Merong mura oh, meron siyang ano, merong, merong mura. Ayan. Tapos, ayun. Kasi, yung ano ko, yung, di, yung mic ko na ginagamit ay may kasamang ito. Ito siya, oh. Itong, anong tawag nito? Parang feather. Kasama siya. So, medyo mahal siya guys. Ayun. So, yun yung regalo sa aking asawa. Pero, hindi ko siya alam kung paano gamitin itong mic, kung nag- nag-work na ba itong mic or hindi pa. Ayan. So, anuhin ko lang siya guys. Ilagay ko lang siya dito sa taas. Kasi, <laughs> I'm so hungry na. So, kailangan kong mag-ano, titingnan ko kung nag-follow ba siya. Ay, hindi siya nag-follow sa akin. Bakit hindi ka nag-follow, Day? Ha? Ayaw mo na? Tigas mo na ulo mo? Ayan, tracking na daw. Tapos, ayan siya. Ayan. So, anyway guys, yan lang yung ano ko na I'm not sure kung connected na ba itong microphone ko sa D J I Osmo Pocket three ko. Ewan ko kung nagko-connect na to siya or hindi pa. So anyway, ang gagawin ko for today ay mag-ano lang ako guys, oy mag maglilinis.
So, wala po tayong handa today sa aking birthday. Kasi plano lang namin mag-asawa mamaya na mag-ano kami, uh, pupunta ng restaurant. Mag-restaurant lang kami guys. Kasi kami lang, kami lang naman. Tapos ayoko ding maghanda-handa kasi magastos. Maliban sa magastos guys, ano din, nakakapagod mag, maghanda-handa, ay magluto-luto. O, diba? So, hindi na eh, dito sa amin guys, dito sa Amerika, hindi na uso yung handa-handaan. So, pag ano, ang tawag nito, pag may nag-birthday, mag-restaurant na lang. Diba? Mag-restaurant na lang. Kasi last year guys, nung nag-birthday ako, nag-restaurant din kami ng aking asawa. Ayan. So, nag-restaurant lang kami ni asawa ko. Tapos, in-invite ko din yung ano guys, in-invite ko din yung uh, friend ko na Pinay, yung boy, uh, girlfriend ng friend ng asawa ko. Kasi yung friend ng asawa ko ay may Pinay na girlfriend. And then, in-invite ko siya na mag-dinner kami sa, ano, mag-dinner kami sa, sa restaurant nga. Di pa ako sure kung saan kaming restaurant pupunta mamaya. Tapos, ayun, sabi naman ng babae, pupunta daw siya. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya kung pupunta ba siya. Kasi galing siya sa ano guys, galing siya sa Canada. Nagpunta siya ng Canada nung last week. Kasi may inano siya yung pamangkin niya ba. Inanuhan niya yung pamangkin niya. Binisita niya doon sa Canada. So, ayun, umuwi na siya kahapon. And then sabi ko, gusto mo mag-ano tayo, mag-dinner sa birthday ko? Tapos sabi naman niya, oo daw, okay lang daw sa kanya. So ayun, magdi-dinner kami mamayang gabi. Di pa ko sure kung saang ano kami, kung saang restaurant kami pupunta mamaya. So, ayun. Tapos ako naman yung mag ako naman yung celebrant, so ako yung pipili ng restaurant kung saan kami pupunta ng asawa ko mamaya. Tapos guys, ang napaka ganda dito sa Amerika, pag may nag-birthday tapos nag-invite ka ng kaibigan mo, hindi ikaw yung magbabayad guys. Oo, hindi. Kanya-kanya kayo ng bayad. Kahit ako yung nag-birthday, nag-invite ako ng kaibigan ko. Tapos yung, yung asawa ko, in-invite niya yung friend niya. Kanya-kanya kami ng bayad guys. Yung magbayad sa aking pagkain, yung asawa ko. Tapos, yung Friend ng asawa ko at saka yung girlfriend niya, siya yung magbabayad. So, kanya-kanya kami ng bayad, guys. Dito sa Amerika. Iba sa Pilipinas, guys, na pag birthday mo, guys, pag nag-invite ka, <laughs> yung ini-invite mo, mag-invite din. Tapos yung in-invite niya, mag-invite din. So, ang resulta, pagdating sa bahay na may handaan, isang barangay na kayo, guys. O, diba? Tapos yung may, may, <laughs> ano, may handaan, pag na-short sa budget, magproblema ka pa. Oh my God, na-short kami sa foods kasi ganun, bakit ganito kadami yung taong pumupunta? Hindi ko naman yun in-invite. Hindi nyo alam na yung in-invite mo na friend mo, nag-invite din. Tapos yung in-invite niya, nag-invite din hanggang lumaki na yung tao, hanggang dumami na yung tao. Pagdating sa handaan, kulang-kulang yung handa. Pero dito sa Amerika, guys, matakot. <laughs> Minsan yung ibang, minsan yung ibang ano tao, uh, pag in-invite mo, sabihin, ay, pass mo na ako, hindi mo na ako punta kasi may gagawin ako. Excuse lang nila yorn. <laughs> Ayaw lang nila pumunta kasi magastos. Lalo na yung may mga iba, yung uh, may mga anak na, tapos may mga, syempre mas, uh, ano pa, maraming, marami kang bibili, ang babayaran ng bills, ganun. So, maliban na lang guys kung mayaman yung asawa mo. Kasi, card ng asawa mo yung iswipe mo sa pagkain. Pero pag hindi naman, magbabudget ka talaga na, ay, ayoko doon kasi, ano, ayoko lumabas, marami kaming bayarin, ganon. So, ayun, mag-restaurant lang kami mamaya, and then, wala naman akong ginagawa dito sa bahay, so, maglilinis tayo. Maglilinis. Marami kasing ano guys, malinis naman itong bahay namin. Hindi naman ito siya masyadong ano talaga, yung masyadong marumi. Kaya lang, last week ata, hindi ako nag-vacuum. Nakalimutan ko guys. Tapos, marami kasing hulog-hulog, lalo na yung asawa ko pag kumakain ng bread. Yung bread na tinatoasted mo. Ay, nagugutom na po ako. So, yun lang guys, yung aking, uh, ano for today.
So, lagay ko lang siya dyan. So, an- mamaya pa yung darating yung asawa ko guys. Mamaya pa siya darating. And then, mamaya din mga six o'clock pa kami pupunta sa restaurant para mag-dinner. And then, alam nyo naman, pag mga gurang mag, ano doon sa restaurant, mag-usap-usap pa yan sila about politics, mga ganon. So, ayun guys. Dito kasi sa Amerika din guys. Kanya-kanya kami ng lakad ng asawa ko. Like, my friend ako na mag-invite sa akin. Magkakain kami sa restaurant. Hindi ko dinadala yung asawa ko. Nasa bahay lang siya. Tapos, pag siya naman yung aalis ng bahay, dito lang din ako sa uh, bahay din or sa work. So, hindi kami, hindi ako pwedeng sasama sa kanya kasi yung mga kasamahan niya may edad na, tapos ako lang yung asawa na sama-sama sa asawa ko. Nakakahiya naman. Tapos hindi ako makarelate sa pag, pag-uusapan nila about politics or anong pag pinag-usapan nila, hindi ako makarelate. So, ayun. Para lang akong tunga doon. So, ay, di na lang ako sasama. Dito na lang ako sa bahay. Mag, kung ano-ano na lang yung gagawin para ano. So, anyway, mamaya, kakain muna ako kasi nagugutom na ako. Di ba? Nagugutom na po ako. So, ito yung cover ng aking ano. Mamaya ko na lang to itry. So, mamaya, ang gagawin ko ay, ano ba gagawin ko, day? Mag-ano ako mamaya? Ay, ba? So, mamaya, mag-ano na lang ako. Tatanggalin ko yung aking Christmas tree. Ayan. So, ayun, sabi ko sa asawa ko, uh, gusto mo na, gusto mo bang anuhin at tang, tanggalin ko na yung um, Christmas tree, sabi ko sa kanya kasi, ano na siya guys, uh, hindi na siya December. So, sabi ko sa kanya, tatanggal, uh, tatanggalin ko na yung Christmas tree dyan para maano siya tingnan. Uh, anong tawag nito? O yung ano ko, hindi na siya gumagalaw. Ayan. So, hindi na siya gumagalaw. So, ito, tatanggalin ko ito mamaya. Itong aking Christmas tree, anuhin ko na siya mamaya. Tatanggalin ko na siya. So, ganun.
Ang dami kong ano, bululoy. So, ito yung ano ng asawa ko. Kalimutan ko pala itong aking gagamitin. Bumili yung asawa ko guys ng ano, uh, S D card para sa, para sa drone ko. Kasi yung drone ko guys ay madali siyang uh, full, uh, full storage na yung S D card ko na ginamit. Ano yun siya? five twelve or one twenty-eight ata. Iwan ko kung bakit ano siya, uh, full storage na. One time na nag-ano ako, nagpalipad ako ng drone. Hindi siya na-record yung video kasi full storage na daw. So, bumili yung asawa ko. Noong nagpunta siya kahapon ata sa store, sa tinrabaho, pinapasukan ko. Sabi ko sa kanya, honey, wag mo yung anuhin, wag mong ibalot. Tapos pagdating dito, hindi ko to nakita. Tapos tinanong ko siya, sabi niya, hindi daw niya binili. Sabi niya. Tapos, tinago pa lang niya. Tinago niya kasi para regalo niya <laughs> sa akin. Oo, talaga asawa ko eh. Tapos may ano ako, may, uh, anong tawag nito? Birthday card galing sa aking asawa. Hmm, di ba ang sweet? Tapos, nilagyan din niya ng ano, cash. Ayan. Tsaka cash, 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 cash. Ayan, o, di ba? Ano lang yun. Hindi, hindi naman siya, ano talaga na malaking halaga. Mga ano lang yun, nasa mga six thousand pesos compare na <laughs> eco para sa money sa Pilipinas. So, ayun. So, may pera naman ako sa sarili kong bangko. So, ano ko na lang to itago. Itago ko na lang to aking cash para in case na uwi kami ng Pinas, may cash ako. Hindi naman ako gumagamit ng cash pag ano guys. Hindi ako gumagamit ng cash pag uh, nasa store ako. Inano ko lang, uh, anong tawag nito? So, itago ko lang siya yung aking cash na birthday card sa aking asawa. Birthday gift, birthday card, birthday gift. So, ano ko lang siya kasi plan, plan namin na uwi sa ano, sa Pinas. Maybe two years from now or <laughs> next year, next year plano kaming umuwi. Tapos kailangan ng ano, kailangan ng kailangan ng cash doon, lalo na sa airport. Pero mostly naman guys, ang ginagamit ay card, credit card, kasi pag credit card may cashback. O, di ba? So, ayun. Madagdag, dadagdagan ko na lang yan.
Kailangan ko ng cash na kahit aabot ng five hundred dollars yung cash ko na baon. Yon. Tapos, kunting ipon sa bangko din para pag-uwi ng Pilipinas. Oh my God, sa'yo lahat na gastos dahil. O, diba? So anyway guys, yun lang muna yung aking chika for today. Kasi medyo mahaba na yung aking video. Baka maubusan po ako ng storage. And then, I'm so hungry na. Kain muna si Inday. Baka napas muna si Inday. Kaya yaw-yaw ng yaw-yaw dito sa camera. Ayan. So, kakain muna ako. Nagluto ako ng shrimp kagabi. Pero parang hindi ko siya feel kainin ngayon or kakainin ko siya or hindi. So, initin ko lang yung rice and then yung isda. May isda po ako guys na ano. So, ito na lang yung ano, kamayin ko na lang to, oy. Malinis naman tong aking kamay. Tapos yung tilapia na nabili ko guys, kainin ko din. Oh, I'm so hungry na. So anyway, bye na kasi mahaba na yung aking video. Sa susunod na naman. So bye!